Hello mga idol. Kumusta kayo lahat dyan? Ayan mga idol. Gabing-gabi na dito sa Saudi Arabia mga idol. Biyahe pa rin. Ayan. Dami kang makikita mga sasakyan dito mga idol. Pag ganitong oras. Ang ganda ng kanilang mga disenyo. At halos wala kang makikitang nakakalat na mga iba't ibang bagay. Ayan. View sa yung pipick up ka ng kape. Ayan. Gumamela. Ayan mga idol. Gumamela. Diyan nagkakape yung anak ng amo ko sa ano, sa yelo na yan. Dilaw. Dilaw pala. Yelo ba o dilaw? <laughs> Ayan. Hinihintay ko siya. So please naman po, subscribe, like, and share. Konting support sa aking YouTube channel. YouTube Remix Channel. Ayan. Sa gusto manood ng mga view ng Saudi na kung saan ako ay yun ang may upload ko sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share sa aking YouTube. Konting suporta lang po. Ayan. Malawak ang lugar dito sa Saudi, mga idol. <clears throat> Nihintay ko pa. Tagal pa yan, magkakape pa eh. Ayan ko kung ilang oras yan. So, thank you for watching. Bye-bye.